Bugnaw kaayo. Grabe bugnawa kaayo, kapobre. Hi guys, pupunta kami ngayon na Bonto Cave, San Vicente, Hindang Leyte. Suroy-suroy ta guys pag may time.
Hello. Ito ang tour guide namin. Yeah, tour guide namin lahing unggoy din. <laughs> Takot sila sa unggoy. Eh. Yung tour guide namin unggoy din. <laughs> Mas pugi-pugi lang to. <laughs> Starring me, ha?
Ha?
Ha? Bundokid.
Bonto Cave.
<laughs> Sa labutan, oroy. Masigbin.
Dito, kuan man ang develop.
Kapobreng hamagaway.
Ngagagmay lagay. <laughs>
Mm-mm.
Nangalot.
Kapobreng hamugaway, mao ni ang nature dinhi sa Bonto Cave oh. Na diha mi nagbayad og entrance. Mao na ngadto padulong sa taas. Saka nami guys.
Daming puno. Dati, tsada diha ihag i. Saka kuno hay didto.
Ganda ng natures.
Ah.
Ah, mao na ni ang Bonto Cave. Yan view dito. Si Bay ang among tour guide.
Amazing that the nature.
Kinaiyahan nga gibuhat sa Ginoo. Dugay na gyud kini kaayo.
Wala lagi.
Sa loob niyan, maraming ano, ibon. Pikas na pod mi kapobreng hamugaway. Dito na mo ang panuroy dinhi guys. Kay kini sila muuli na ni og Romania.
Ha?
Ila lang ko gidada nga re. Wa man sila kataod. Katingalahan butang gibuhat sa Ginoo. Mao niyo.
Di ay darang na.
Mga pangag. Ang tawag nila nila ani Pandong Bato.
Hmm, Pandong Bato Cave.
Kaya pa oh. Lami kay kasuruyan diri oh.
Kita ko dire.
Dili na.
Kita.
Dili tayo kita na.
Hello!
Kalit mo kulbaan ka ni.
Bakit saba na to diri?
Bugnaw kayo. Grabe bugnawa kayo ka pobre. Lami kayo lingkuran no. Diri na pod. Oops! Tama na.
Ano ko diri tiles ninyo?
Na pala ng tanawin dito, kita ang hindang.
Ato ba
Hindang na na siya, no?
Hmm.
Tapos kita ang Hilongos na.
Lungos.
Kita ang bato.
Pandong na.
Pandong ang tawag nila ni dinhi, Pandong Bato.
Gusto ko doon sa ano.
Kung kinsa tong wala mga, may mga jowa dyan sa hindang, pasok mo dire, pwede mo mag-date. Dire oh.
Istorya eh.
Pwede ilaw mo. Lami kayo suruyan dire oh.
Kanindot diri oy bugnaw.
Lami kay pagkaon.
Oh, dire. Okay.
Na, green na. Kanang kahoy dire na kahoy nahawan gyud tayo na sunga. Na.
Dili, picturean.
Ah, tuara.
Hmm.
Nang, picturean mo ako nang. Dali na.
Lami kayo guys oh.
Wala, kalalayo niya. Asa magikan?
Nga gyud nagbabaw.
Iyay, bahala ko diri pag sinakay.
Oh. Anhi sila dinhi magpahinga ang manunuroy.
Ana.
May pandong ngayon oh, semi-payong.
Jing nindot, Jing.
Apa oh. Na, di pag yun dire.
Uy, napikas man ka, Jing.
Ayusin mo kasi. Ayo ang dagat.
Hindi yung manunuroy oh. Lami kayo view oh. Dire oh.
Pero mananaw.
Eh, ito mo dong.
Kita ang magandang view sa karagatan.
Lagtagin mo dong.
Oh, yan dire ka.
Ang sa mga na, mura kanta.
Karon balik na punta.
Ako na naman.
Mura baging kanta si Manong.
Balik na tagsaka.
Ako naman.
Tay, ikaw tay, bay. Tay, ikaw tay. Tay, tay.
May, may mga pangalan di ay.
Di ka na. Ah, diha ka day nga hawan. Then dikit lang ani ubos lang kamot. Ano na. Iska sa naman iska sa iska sa.
Tuwa siya oh. Oy.
Ay ay kontak eh laka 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 laka.
Ako na ko.
Giingnan tag.
Yung isa.
Amo di lang gipanawag kay diari ay sila.
Na mag-distansya ko lang niya.
Pulanon di ay ni.
Di na magpapicture ay mag-away na.
Ha?
Di na magpapicture Di sila nag-away.
Magsilos, magsilos. Wala, patay tayo dyan. Nagagalit.